Sino ang mga kuan ka na, ma...
Oh, mga idol.
Idol, ma paragaak ta idol ah.
Oh. Paragaak na sila mga idol. Oh.
Baw sa sa wata ka batian ang ragaakay.
Pa, why nagragaak? Oh, sige, abong ba?
Bomba, bomba.
Tunga lang. Tunga, tunga. Tunga lang eh. Uy ka.
Baw, isa ka kulol.
Amoy tunga. Dali, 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 dali.
Puros ah.
Ayo. Live niyo.
Ah, wow!
Ah. Oh.
Kampiyon! Hmm.
Next. Ha?
Oh.
Sino pa? Sila lang muna mainom mga idol ay gusto nila nga makita ah, pakitaan daw nila ako kung paano sila mag-inom.
Ah, kay Jujit ya, kay Jujit.
Idol na idol kasi nila ako.
Oh, banat.
Oh.
Oh, dali tubig.
First time kaya drawing ko tubig ko ah. <laughs> Diri ka sa tubig ba papuno.
Mainom gid sila mga idol para lang sa akon.
Kalami no?
Nami man.
Mami.
Sige, idol ah, pato ah. Uy. Ah.
Ay, man.
Ano?
Ay, ambal mo, hindi kaya.
Tambay ka idol.
Gwapo, no?
Amis kali.
Kanamito, no?
Mm. Tagay liwat.
Ikaw, sir.
Mm.
Diray, sir. Ang imo-timo nga tagay, sir.
Kaya na, bisa na.
ah. Ang imo-timo nga tagay. Yeah!
Hindi mo kita kay Idol.
Mm.
Para ni si imo, idol.
Ah, mambal sa
Ayos, thank you.
Para sa imo.
taga-Jamindan.
Mm.
Hindi ta magparagaak.
Gani.
For the first time nga na-meet ko si Idol. Idol, para sa imo.
Ayos. Bisan hindi lang kuno ako mag-inom mga idol, mainom sila para sa akon gid.
Kanamito, no?
Oh.
Eh!
Na.
Marge?
Kaya kali, kaya.
Ayos.
Ano man?
Are naman!
Pa, ara pa.
Daw sa video lang ni pero tinuod gali.
Tinuod yun niya.
Para maubos. Pakita ta kay Idol nga ang taga-Jamindan.
Ah.
Kaya.
Siya ang Idol.
Damo ka gid man follower diri idol.
Damo gid, thank you.
Ah!
Mm.
Damo ka para ako.
Oh, next.
O next.
Next. Go.
Balik ka kasa.
Eh.
Why na, why na?
Wala na.
Kas. Dali kas. Ari ari ari.
Oy, sa kayo.
ari. Ako giya kas mga ano sa imo kas. Tangan tagi ka kas.
No, espesyal.
Tubig. Tapos tagayan tagi kaya kas ari gyud ka.
Ah, wa.
Wow.
Kulang pa?
Ah.
Pre, pre, gamay lang bilin pre. Ikaw matapos pre, dali.
Kaya.
Yeah! Ay, oh.
Ayos.
Oh, mapa mapahuya kita kay Idol oh.
Pre. Oh. Dari man pre oh.
Gamay-gamay na lang ho. Oh.
Dali.
Gamay na lang ho. Na.
Usad lang.
Ubos na.
Ah, ayo no. Oh. Pugaon ta. Pugaon pa nato no. Mm. Mm. Syaro nga. Way na oh. Ari ari ari.
Tapos na, oh.
Shout out sa taga-Gambulong dyan ah.
Ayos, balbal.
Yeah!
Thank you, thank you.
Idol! Salamat, Gid.
Thank you, thank you. Thank you.
Para kanimo idol.
Oh, para kanimo, Idol.
Thank you.
Salamat, salamat.
Shot, shot.
Salamat gid sa pag-welcome dito sa akin sa Mindan.
Damo.
Thank you, thank you.
Kikilatan no.